Masarap isipin na bukod sa pamilya natin ay mayroon tayong mga kasangga, katropa, kakwentuhan at hingahan ng sama ng loob. Ganyan ang may kaibigan. Pero minsan, gaano man kayo ka-close ng kaibigan mo, may mga pagkakataon na dapat mo na siyang layuan. Iyan ang pag-uusapan natin ngayon. Number 1, one-sided ang friendship ninyo. Masakit na parte ng pagiging magkaibigan ay yung malaman mo na ginagamit ka lang. Pansinin mo ito, lumalapit lang ba siya sa'yo kapag humihingi siya ng pabor? Kung parang convenience store ang tingin niya sa iyo na pumupunta lang siya kapag may kailangan, isang sign ito na dapat mo na siyang layuan. Number 2, palaging may mali na nakikita siya sa iyo. Sa magkaibigan, okay lang na magbigay ng constructive criticisms. Pero kapag napapansin mo na palagi ka niyang hinuhusgahan na may mali sa iyong pananamit, paglalakad, pagsasalita, o minsan pati sa pagmumukha, hindi na ito tama. Hindi ka magiging komportable kapag puro kapintasan ang maririnig mo sa kaibigan mo. A true friend should make you feel accepted and loved for who you are. Number 3, wala o kulang ang suporta niya sa iyo. Kung may mga achievements ka, masaya din ba siya para sa iyo? A true friend will always cheer you up and celebrate your victories. Nandun ba ang kaibigan mo sa oras na kailangan mo siya? Kung malayo siya, okay lang yon. Pero maski paano, dapat makapagbigay siya sa iyo ng moral support. Ang isang tunay na kaibigan ay palaging nandyan sa tabi mo, may problema ka man o wala. Number 4, nakakadrain na siyang kasama dahil sa sobrang negatibo niya. Normal lang ang mga tampuhan sa mga magkaibigan. Lahat din tayo ay may mga araw na hindi maganda. Pero kapag palagi siyang wala sa mood, palaaway o sumpungin, hindi na ito okay para sa mental health mo. Ayon sa ilang psychologist, kapag ang kasama mo madalas ay masayahin, nagiging masaya ka din. Kapag naman ang kasama mo ay palaging bugnutin, ganun din ang magiging pakiramdam mo. Number 5, may lamat na ang inyong pagsasamahan. Ang pagkakaroon ng tiwala sa mga magkakaibigan ay parang salamin. Kapag ito ay nabasag, maski anong dikit mo, hindi mo na ito maibabalik pa sa dati. Hindi lang sa tiwala nasisira ang pagkakaibigan. Maaari din na sa tingin mo ay hindi ka na safe sabihin ang mga opinion mo, nararamdaman o ang feeling mo na abuso na ang iyong kabaitan. Gaya ng mga utang na hindi pa niya nababayaran. Number 6, wala na kayong respeto sa isa't isa. Respect is the cornerstone of any relationship. Kapag napansin mo na madalas minamaliit niya ang iyong kakayahan at ikaw naman ay wala na din respeto sa kanya dahil sa mga hindi magandang nakaraan ninyo, mahirap na kayong magkaayos. Paalala, Gaano man kayo ka-close ng kaibigan mo, minsan nagbabago din ang direksyon ninyo. Okay lang na konti ang mga kaibigan mo. Ang importante, sila ay mga totoo at tunay na kaibigan mo. Tandaan mo, kapag ikaw ay may positibong pananaw, magiging positibo din ang takbo ng iyong buhay. I-comment po ninyo kung may gusto pa kayong idagdag. Please subscribe para updated po kayo sa mga susunod pa natin na self-improvement videos. Maraming salamat po!